Yon, what's up? Good morning, good morning. So naka first blood na tayo. Alas otso na tayo nag-umpisa. So nandito tayo sa may parte ng Diliman at New Manila. So mag-abang-abang tayo dito ng pangalawang booking natin. Alright, good morning. Yo mga lods, uh, update tayo. Naka tatlong pasahero na tayo. Tapos sa uh, tatlong delivery kasi biglang sumama delivery ang kinuha natin. Matataas ang fare ng mga delivery ngayon. So meron akong delivery ng pang papuntang uh, sa may Caloocan North sa Barte. So mag-aabang-abang tayo dito. So sayang din. Alright, kasi napaka-traffic din naman. Alright. Yon mga Lodi, so update tayo. So tatlong pasahero lang kanina nakuha natin, tatlo nga ba? Ah, tatlong pasahero. Uh, oo, tatlong pasahero tayo kanina tapos nakapitong delivery na tayo. So kaya nag-decide tayo na ano, uh, delivery kunin natin kasi yung panahon napakasama kanina mga kamisteri. Init, biglang ulan, ulan, biglang hinto. Yun, no. Maulap pa rin ang, ang paligid. So time to biglang umaambon siya. So ano ngayon? December fourteen o fifteen ba ngayon? So parang ten days to go na lang ang Christmas. So ramdam na ng kapaligiran mga Lodi ang ano, Christmas rush. Talagang ang traffic ngayon napaka terrible. Yon, alright. So minabuti natin wag na maglalayo kasi para hindi yon, para hindi rin mabugbog kasi uh, marami pa tayo sa kanyang ayusin. Yung kanyang clutch, center spring, tsaka yung uh, oil seal ng torque drive niya kailangan natin palitan, tsaka yung uh, bearing ng kanyang manibela, yung handlebar. Yun, alright. So para hindi mapwersa na mapwersa kasi sobrang traffic talaga. So kakapagod din. Kaya nag-deliver deliver muna tayo. So hindi tayo naglalayo, dito dito lang. Kinukuha natin mga tig isang daan. So goods na rin kahit paano. Meron tayong gross income na one thousand seven hundred pesos. Alas otso tayo nag-umpisa. Yun, alright. So mga alas kwatro na. So titigil tayo mamaya mga bandang alas nuwebe, alas diyes, mga ganun mga ka Lodi, mga Lodi, mga Lodi. Yun, alright. So sa mga bumabakbak na kagaya ko, so keep safe, ride safe, tsaka drive safe. So ingat-ingat tayo sa kalye kasi Masyadong masikip ang kalye. So ingat-ingat lang sa mga delivery riders at uh, lahat ng klaseng riders, drivers dyan. Okay? Keep calm lang. Alright. So ganun talaga. So kasi ngayon ramdam ang Christmas rush kasi ngayon ang normal na Christmas dahil uh, nung mga nakaraan, uh, nung pandemic time tsaka yung pagkatapos ng pandemic, so hindi pa masyadong ano ng mga tao, ng mga madlang people. So ngayon talaga sobrang ramdam ng mga tao ang Christmas rush. So uh, may mga party, Christmas party everywhere, lalo na ngayon uh, Friday, payday. Yung, alright. So sa mga mall, masyadong masisikip. Alright. Yon mga lodi, good evening. So galing sa Fairview, nakakuha tayo ng delivery na Parañaque kanina, tapos Las Piñas. Tapos pagka-drop off natin sa dalawang yon, tuloy-tuloy na tayo umuwi. Kasi maulan, hanggang dito maulan pa din hanggang ngayon. So eleven na tayo nakarating dito, mag eleven. So tapos ko lang kumain. So masakit ang ulo natin mga ka ay mga lodi. So dahil sa ulan, init, ulan, init, ulan. So sakit ulo natin. So nagre-relax ako kasi kakakain lang. So hanapin ko yung medicine dyan, yung medical liquid gel, yun ang aking sihiyang sa akin mga lods. Okay, alright. So kahit pa paano na-target natin ang quota natin, labis-labis pa. Okay, alright. Bukas naman laban uli. So grabe lang talaga ang traffic mga lods. So talagang tiyagaan, walang galawan halos. Magtsatsaga kang magbaybay, sumingit sa shoulder. Alright. Pero magkaganon pa man, eh, salamat pa din. At uh, ligtas tayo nakauwi. Alright. Yun, pahinga na. Peace. I'm out.